ng lang ipinalalabas sa sinihan na hindi kumita. Nagna number one sa So, meaning? Mix. Meaning? Hindi wala. talaga sila nanonood sa sinihan. Eh, kasi, Mas ginugusto nila sa Kasi ganito yan. Ka. Dadayuhin mo pa ang sinihan. Mm -hmm. Di ba? Eh, bakit dati naman dinadayo? Magbabayad ka na isang... Uy, paano ng picture ni Ate V? <laughs> <laughs> wala silang pakialam. Halika <laughs> na dadala ah. ka pa sa sinihan, di ba gagas ka pa ng gas, kung may sasakyan ka, pamasahe, hmm. Oh o di ba mag-jeep, or kaya magbabas, or kaya mag-aarkila ng sasakyan, uh -oh. di ba ng kotse, or mag-aangkas. ng sinihan. Kasi manunood ka nga. Tapos ibang uniform nila doon sa uniform sa baba. Pero ano lang yan, nakausap ko na si, Ces si Cecil, si si Claire, nanood siya dyan. Yung mga sinuserve lang naman doon, yung mga halimbawa kung anong steak, yung burger, or whatever. Habang nanonood ka ng sine, tinanong ko magkano, sabi niya 999 or 1,000. What? So, ka, pwede na. Pero snack lang yun. Hindi yung totoong pag ka sa Wolfgang sa baba, order ka talaga ng mamahaling steak. Mahal. Ayoko naman ng 999 na, na nanonood ng sine. Plus, kasama na yung pagkain at kasama na yung sine. Hindi na, bibilang ako ng Burger King. Pwede na yun. Ano ka ba? Magkano bang sinihan? 400? Oh. Oh. Bibili ka ng... ng Dag mo lang buffet na yon Oh. O di mo ka naman. Oh, <laughs> <laughs> Sinabi ba? Pero yun nga, ganon. Oo, oh, sana yung mag-ingi yeah, sa waga. Grabe panawagan. panawagan. <laughs> Hindi talaga. Kasi favorite namin ni Don Don, mga steak. seafood oh, seafoods seafood ako, seafoods. Tapos mga... Basta mga Japanese yung Korean okay lang. Tapos basta lahat ng pagkain maliban sa Ako talaga inuuna ko talaga alam ni Rey, pinupuntahan ko agad yung steak. Doon agad ako. Kaya okay lang. Uh, ayaw ni Don Don ng lechon belly. And, Diyos ko, pwede naman akong tumikim nun anytime. Oo, pe, oo. Diba? Tsaka pag nakakita po siya ng ulo ng lechon. <laughs> Nakaawa ka. <ako. laughs> <laughs> Namiiyak talaga. Bumakit <laughs> <laughs> talaga si Don. <laughs> o bakit eh Wala. Minaalala ko sa yo. Eh, yung, nakita mo yung ulo ng lechon. <laughs> Parang may, may mas mataba pa sa akin dito. Marami. Ay, o oh, marami. Di ba meron nga tayong B1, B2? <laughs> Asa si Kirby, tsaka si ano. Ano yun? Si Joshua ba yun? Sino ba yun? Ayan. Si Jay. O, oh, yun. And oh, well. Eto na. Miss Chinatown Global 2025. May chika tungkol kina Pia Wurst ba? Katriona Gray. Hindi. At saka, ko na, sige, kasi video ito eh. Pero mm -hmm. na-interview ko to si ano. Magbigay ka muna ng parang um, insight. Meron lang ganun konta. Second year pa lang. Yung Miss Global. Ah, uh, Miss Miss Chinatown Global. So, ano pala siya, no? Parang two years pa lang siya. Dati kasi, para, dito rin daw yung yung Miss China uh, Mr. and Miss Chinatown dati rin sumali diyan sila David Licauco. ko mm -hmm. pero ngayon nagkaroon na sila ng Miss Mr. and Miss Chinatown Global dati Mr. Chinatown parang dito lang sa Pilipinas parang hiwa hiwala hiwala yan dati Mr. Ah, hindi Magkasama na ba dati? Mr. and Miss Chinatown. Mr. And Mr. Oh, oh, China, di ba? China Town. Oo, oh, Ngayon, meron ng global. Meron ng global. Pero Ay, meron pa yan. Meron, pero meron ka pa rin, ano. Kung baga, ang mga kalaban mo dito ay yung mga Mr. Chinatown ng Malaysia, mm -hmm. ng Hong Kong, at kung anong Ang nanalo sa atin dito, 2025, Miss Chinatown, Philippines. Pero sa lalaki, ang, ang nanalo, Mr. Chinatown, Malaysia. Yung mm. gano. Oh, alam ko, di ba sumali din noon yung, yung jowa ni Robby Domingo? Ano ah, ko Si Robby ba? Ay, yung jowa ba niya? Hindi meron, ko masyadong meron, alam. Meron isa, meron si Robby. Oh, Joey yata ni Robbie. Basta may gano'n na sumali uh, ng Miss Chinatown. Ah, alam ko, yung iba sumasali sa Miss Earth, yung iba doon. Pero ito nga, plano niyang sumali din ng Miss Universe, Philippines. So, maganda naman siya taga Malolos, Bulacan. Panorin nyo na lang mamaya. So, ayan, next topic, dating sexy actor, umamin sa nakaraan sa isang movie reporter at mga co-stars. I'm sure kilala mo to. Ikaw ba meron ka experience sa sexy star? Na, of course, lalaki. Male sex star. Wala. At talaga, never ka nakipag-chikan sa phone. Wala. Mm. Uh, di ba nga sa Dots Entertainment, wala nga ako natikman na siya. <laughs> Matikiman agad. Ito hey. naman naman telepono, lalo usap lang sila ng movie reporter. Matikiman <laughs> na harutan. Uh, umabot daw sa, uh, nung time na yon usap Friendster, umabot daw sa 8 kiaw. 8,000 ang deal. Mm. So nagbayad ka na ba na ever ng 8,000? Hindi. Pero usapan nga kami ni Jay Manalo. Meron kaming running joke ni ah, oh, Jay Manalo. O, o. kasi bet na bet ko si Jay. Sabi ko, pag nagkaroon ako na isang milyon, go! Ang sabi Kaya, niya. Oh. sige, go! Sabi ni Jay Manalo. Hindi niya siya ka sabi, kahit 20 lang, okay. No? Tapos but... kapag nakikita ka, na sa, oh, nasa ni 1 million. Alright. M&M, wala eh. <laughs> Alam mo si Ogie Alcacid ang kinontrata mo noon. Ogie Alcacid? Wala. Oh, anong bago-bago bago Anong bago-bago siya? Wala. Sabi mo na bago siya mag-asawa? Wala. Ang dami-dami mong jino-joke na artista kasi. Wala. Kahit kasi ninyo mulak, di ba? joke mo? Para, para narinig ko yung sa'yo. Hahaha. <laughs> <laughs> di ba jino-joke mo si Ninyo? Si Ninyo? Si Ogie Alcacid ang natatandaan Hindi. ko nung talaga. Nag-interview tayo kay Ogie Alcacid. Ang alam ko talaga, ang alam ko talaga na tawa kami ng tawa, tawa ng tawa sa akin si Jay Manalo hanggang ngayon. Oo. Uh -uh. Kapag naalala namin, yung 1 million. So kung may 1 million ka ngayon, na naka 1 million ka, go ka pa rin kay Jay? magte-travel na ako. <laughs> Kakain, ganon, di ba? Oh, nakita niyo si Rhea, nag-offer ng 1M. Kung, no, kung, kung, may 1 kung may 1 million, di ba? Oh, oh. Tapos, after nang nangyari, ano nangyari? Wala naman nangyari. Ay, pa lang, nag-give labo na yung 1M, tapos oh. okay na, kinabukasan. Basta sigura, so <laughs> sigurado, sigurado, meron pa akong panibagong 1 million. Alam, lulusayin ko lang para sa lalaki, ano to, The next day, di ba tulala na ako? ganon Nakita natin si Ray pumali, naglalakad na kami. Sa isang, para, para ka nagkasino, di ba? Parang tumaya ka ng isang ganito, tapos na lot, -lot ka, diba nga nga? Well... Huwag so, ganon! Siyempre, na, hindi, man, hindi naman kinita yan ng ganyan-ganyan lang. Ayan, na-wrap up na po. Basta panoorin nyo na lang yung mga video na yan. At least, meron kayong ibang napapanood din. Kasi may mga nagsasabi. Kasi nakasawa na rin daw ang pagmumukha. Mo? <laughs> Oh, Miss Universe. Miss Universe. Either of the two. Um, or next year na yun. Oh, um, right after school po. Uh, Kailan ka mag-graduate? -ka next year po. Ah. Uh, uh, maybe either either of the either of 2026 the two. or 2027. Either uh, of the two. How, how old are you? I'm 21 po. Uh, oh, yung iba ang mga 26-27. But question question to may opportunity rin kanina na mag-join ka sa showbiz. Yes po, oh, I'll be happy, exactly. yes talaga. po. Yeah. So far wala pa naman mga offer or? Uh, wala pa po and also, fokus po talaga kasi muna ako sa school. I wanna finish po muna May degree. Nursing po kasi so it's a bit hard. Sa FEU for showbiz? For not that much. Pero I, um, I discovered po kasi pageantry. And then I also did Miss Aura Philippines. And then competed internationally for Miss Aura. Mm -hmm. So, mm -hmm. hindi naman sobrang pageant veteran. Right? <laughs> kailang pageant ka na? Um, yung mga ano lang po, sa barangay, ganyan, municipal, provincial, and then yung Miss Aura pa lang po yung first ever na national pageant ko po na nasalihan. Pero itong pageant na to, ilan ang, ilan ang nakalaban mo? Um, ten lang po kaming girls and then ten boys. So, little, maliit lang po yung ano. So, Chinoy from different parts of the Yes like, po, different parts of the So, ikaw from the Philippines? Yes. Yung, yes. So, how does it feel na ikaw yung nanalo? Siyempre po, ano, Over sobrang... yung mga from Hong Kong and Australia sobrang um, honored and privileged kasi I really didn't expect it po kasi out of all, even we're, if we're just 10, pero grabe po talaga yung caliber Some ng candidates. Yes, um, sobrang well-spoken, ang gaganda. So, syempre, um, ako medyo overwhelmed kasi kakabalik ko lang din po sa pageantry. And so, super grateful po talaga na ako yung um, crowd na this time Chan. Kailan natin yung global? Um, January 21 po, nung January. Or, ano yung municipality mo na sinasalihan mo sa akin? Um, Binibining Malolos and then Binibining Bulacan po ako. Dito, Bulacan niya po. Pa. Yes, Bulacan po. Ano ba ang karakteristics ng isang Bulacan niya mo pagmamalaki? Uh, pagiging Bulacan niya ko po, po is syempre yung pagiging welcoming natin. Dahil yun po talaga yung sa Bulacan eh. Um, everywhere you go, you will feel really welcome. Ano yung mga beauty queens na up actually alas, syempre hindi natin matatanggap yung awards ba, kasi yung nag since I really see them keep, come prepared po talaga dun sa budget um, pageant nila na sinalihan, yung Miss Universe nga po. That's why they were also proud. Hinoto you know, mo ba si Gov. sa saka Vice Gov. Ano, Alex? <laughs> <laughs> sinuportahan ka ba nila? Um, um sinuportahan po nila Dito Actually... Dito sa pageant. Po. Kung um, manalo no. yes, ka. Um, they were actually, they recognized me po a uh, while well ago lang. Maybe uh -huh. a week ago, nag-call po kami with Gov Daniel and Vice uh, Governor so. Alex. Yeah. So. Ayun nga, puro artista ang mga oh. oh, leaders sa so. mga bayan mo. Pero ito, itong pageant na to, ano din to? Parang pageant, katulad ng ibang pageant, like may swimsuit din. Um, actually, wala po. Ayun nga, eh, so... Um, namin, it only consisted of Shibao po namin, yung national costume ng, ng, ng China, uh, yung may ganon, Chinese dollar, ayan. Tapos, Chongsam ba yun? Uh, Chongsam uh, or Chipao po. Same lang naman siya. Tapos, meron din po yung long down competition. Tapos uh, so, may mga interviews, uh, uh, interviews uh, uh, ayun. Bongga uh, yung prices. Oh, po, oh, yeah. oh, I, <laughs> <Like laughs> I can say na ito po yung organization na I'm, I've been really treated well and na-feel ko po talaga yung pagkapanalo ko. Hindi ka pinag-online selling. Ay, hindi ko. Pag Chinoy, ano yung Mother more and father more. Um, father ko po yung Chinese. May blood cushion ng Chinese. And then, mother ko po is Filipina. Hindi so, naman beauty queen ang, ang mother mo. Hindi po. Ao, okay, so, yeah. so, given the chance na naman po, so maybe in a universe, ano yung magiging advocacy mo? Um, siguro I'll I'm going to stick with my advocacy. Mm -hmm. Yung Go For Your Passion project ko <laughs> po, po. Wherein, I do encourage the youth to do more. Um, even the smallest things. Kasi, I myself po, um, if my konting ipon ako ganyan I do go to my favorite island sa Malolos, sa Bulacan yung Pamarawan and then um, tinitreat ko po yung mga bata doon na migay ako simple things like that and then yung mga sa So nakikita mo pa ngayon yun? Kung sino yun? <laughs> basta. Paano pag na. napanood kaya niya yung play? Oh, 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 Masa niya. Yung mararamdaman niya. Parang yan. dapat ano. Pati maganda. Parang dapat may share ako din Sa so, mukhang story oh. ako rin. Pati <laughs> <laughs> maganda. Parang sa... doon doon yun <laughs> na. Parang <Ha? laughs> <laughs> <laughs> doon doon yun. Kasi yun ang maganda Saray, wala bang dyan. Sana di yung link maga... ko dito, di ba? Hindi, ito pa. Maraming makakarelate. Ah, uh, na, marami talaga mga reporter showbiz hmm. reporter marami ah, so mga kwento yes kasi yung, yung color naman namin parang yung artist mga sexy act ito lang nang aakit eh. Pwede, no? no Pwede no? naman yan. So, case to case basis naman. Parang feeling kong ko nung araw. Pag <laughs> inaakit ka. Pag inaakit kami, pag pinaparinggan kami ng kung ano. Uh, ano ah, so, 50-50 yan. So, nagka, kasi matyaga akong mag-entertain ng mga callers that time. Uh, panahon ng Friendster. Uh, Friendster. Ah, Friendster. Panahon ka ng Friendster. Di ba sa, yun nga yung story. Kasi, di ba sa Friendster, may who's viewed me. Naalala niyo. Uh, ah, diba? na, na view ka, pero hindi mo, hindi. Ay, sa gitna ng Friendster, ah. Walang Mata, nagtagal din bago Saga na bago ko ang Facebook. Sa kanila mga friends eh. Kaya sa gitna uh, ko nagkaroon. Uh, Ayun, anyway, yung story nito, yung panahon to ng friends turn na pumapasok na yung Facebook. Uh, Uso rin yung mga YM, yung Yahoo Messenger. Pero wala kang pinagsisihan uh, sa ginawa mo noon. Wala, ano ba siya sisihan? Ang pagpapaseksy. wala. Proud ka na ginawa mo, pinagdaan na Hindi, ganito ha. Ayokong Ayaw kong nagmamatalino sa iba pero ganito. Eh. Nagtataka ako dun sa mga sexy actors na para nagsisisi-sisi. Anong yung sisisihan? Di ba? Ano hindi naman p ginawa mo, di ba? So, sorry ha, pero parang na lang ako doon sa mga paiyak-iyak pa. Kasi bakit? Napilitan eh, dyan ba ako. Kung baga, lamang pa nga kami sa wholesome actors kasi kasi kung maliban sa mukha pati katawan no, pinapakita mo at nagseset ka ng example diba? imagine nagbabayad ako sa sa pagji-gym tapos hindi ko i-share sa iba so di ba natutulungan mi iba para ma-motivate and ayaw maging hypocrite ah. kasi pag sexy actors ka tapos marami sa iyo na diba, nakakatuwa yun na ibig sabihin diba? Kasi Dante Balboa na namay kausap. <laughs> Hindi. <laughs> Para iba na. <laughs> <laughs> hindi, hindi. Kasi ayoko ng ano, ayoko ng may dope-dope so, mukha na let's say yung pagiging director mo totally wise out so, na yung pagiging sex. So, hindi ganun eh. Kasi wala so, na nang gas natin, bro. Kumbaga, nagse-set ka ng good example kasi hindi lang naman peace, yung hindi lang naman mukha, pati katawan, pati trabaho naman, career naman yun. Yes. At sa ikaw ba? Nag-open ng door sa iyo eh, di ba? So, mo, ano 'yun? Tatanggihan mo. Eh ako pa naman, Grab on every opportunity ako. Diba? Yes, kasi kung marami ka bang yes. in-rap na opportunity no? Yes, kasi opportunities so, not only once So kung so, twice yan, so okay. Kaya ako, yung well-rounded ako naging professional model ako naging gentle actor ako naging yan lahat so, hanggang sa, sa professor hanggang sa real estate kung baka so, jack of all trades okay oh, no? naman, naman so, life is too okay. short okay. Eh desente ng mga Yes, ang ilan ba ng mga pero ilang post no? na natikman mo or artist. Ah, uh, nakalimang movies rin kasi ako eh. No, pero so limang, limang tikman. Uh, <laughs> <laughs> um kasi nung sa sexy movies, 'di ba, may tinatawag na bulong yung pagka gusto niyo ituloy, oh, yung kayo na lang dalawa, diba? Kaya tawag doon bulong, kalabit or bulong. So, kasi pag na-type niyo isa't isa, para masasense mo naman sa co-actor mo kung type ka. So, so five movies na yun, lahat? Hindi naman. Ayaw ko kasi nung, ayaw ko nung ano, ayaw natin pangalanan. Oh, uh, <laughs> yung tsaka, mo identify, titignan uh, lang uh, kung ano mga uh, pelikula uh, mo. Ang dami na oh Saka kasi nung time na yun, ang daming yung nagsulputan din ng mga sexy stars <laughs> yes, naman Kung diba? time talaga, kung so, sino-sino. yes, kung sino-sino. Actually, at yun nga yung tanong mo kanina, huwag natin i-underestimate ha, kasi sila Eva Henson, ewan eh, ko kung naalala niyo, mga college student yun. Ah, yeah, hindi lahat na, ng mga, hindi lahat ng sexy actors no. na babae. Ah, hindi nag-aral. Kaya nga, ingat na ingat sila. O, Dante, takpan mo ko. Di takpan, di ba? Oh, wala na Kasi, naman silang pinagkaiba doon sa, sa mga nag-iba. Yes, hot babes yes. na. O, oh, okay. iba ibang ang natin. Mapahul sa mapasexy May mga edukado. Okay. Kaya nga ako, o, kumbaga, tuwan-tuwa ako. Kasi yung bansa, na, sa akin na bigay yung bansa na educated hunk. di ba? Parang, sa'yo. Sa lima. Limang co star. Hindi. Mm, Iba ibang gender yeah. ba yan? Ah, hindi. Puro wala ano lang, babae. Puro bebo. Sa pag nakikita mo sila ngayon, uh, ah, hindi mo na nakikita. Hindi ko na nakikita, wala na. Pwede hindi ka nagkaanak sa kanila. Ah, wala na. <laughs> Tandem na, ah, Aalog ah, sa mundo ng showbiz! Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Ray Pumaloy at Don Sermino sa talpakan, upakan at kansawan ng mga chikang ah, Ah, Dito yan sa DWAR Apate Radio.